Hello, mga mare! Este, mga sis! <laughs> Sorry naman, talagang ako'y nadala lang. Dahil alam ko naman, mga sis, na itong pupuntahan ko ngayon ay famous na famous naman na sa inyo. Na sina Ran and Gail na magpapablessing nga sa kanilang bahay ngayong araw. Pagbaba nga natin ng tricycle, mga sis, andito nga sila sa labas ng kanilang bahay at nakaabang sa mga bisitang darating. At salamat nga pala kay Naki na nag-offer na siyang mag-video at mag-picture sa atin. Maraming salamat, Abby, dahil kahit napakalayo na ng narating mo, hindi mo pa rin nakalimutan ang pinagsamahan natin. Salamat at hinayaan mo akong maging parte sa pinakamasayang araw sa buhay mo. At katunayan nga niyan, ito ang kauna-unahang house blessing na na-attendan ko. Dahil nga sa ordinaryong tao lang tayo, kadalasan makapunta ako sa ganitong gathering, hindi inimbitahan para maging bisita, kundi andun sa likod sa kusina para maging tagahugas. Nandito nga rin pala yung iba kong kaklase, mga sis, na kahit sa may mga trabaho sila ay talagang sumaglit muna para masilayan ang pinakaimportanteng araw ngayon ni Abby. At salamat nga pala sa bunso ko na napakatiyagang mag-video sa akin hanggang sa matapos ang event. Pagkatapos nga namin kumain, mga sis, tumambay nga muna kami dito sa mga kamag-anak niya at nakipagkwentuhan. Ayan nga, kasama ko si nanay na tamang tulala lang sa duyan. Si Ma'am Ange saka si Ma'am Con pala, mga sis. Sila yung mga kaklase kong maganda na yung trabaho pero mas pinili pa rin makapagtapos. Si Mareng Gail nyo ay kinailangang huminto nung third year kami dahil nga nagkasakit ang kanyang nanay. Konting flashback lang muna tayo, mga sis. Si Abby nga pala ay isa sa mga naging kaklose ko buhat nung nag-open nga yung face-to-face classes pagkatapos ng pandemic. Talaga namang kakaiba magbigay ng sorpresa si Lord. Parang kailan lang hindi mo alam kung saan mo dudukutin yung pamasahe mo araw-araw. Yung tipong pumasok ka ngayon pero pinaproblema mo na naman yung baon mo kinabukasan kung saan mo siya hahanapin at kukunin. Makapasok lang. Ito pala yung unang outing nating magkaklase. At ayan nga, o, taga-bitbit ka pa ng mga gamit ko ng mga time na yan. At ito nga yung time na halos ipang-utang mo na lang yung pang-entrance mo dahil kailangan pumunta at maka-attend. Dahil graded nga tong labas natin na to. Ikaw ang buhay na patunay na wag tayong manghusga sa ating kapwa base sa kanilang current situation. Dahil pag si God na ang gumalaw sa buhay natin, pwedeng mabaliktad ang sitwasyon. Maaring nasa taas ka ngayon, bukas nasa laylayan ka na. Dapat careful tayo sa ating mga salitang binibitawan dahil bilog ang mundo, mga sis.
Hindi ko makalimutan, no, na isa to sa mga madalas nating topic habang nag-aabang tayo ng jeep. Yung tanong natin na kailan kaya natin maiahon ang pamilya natin sa hirap? Kailan kaya tayo magkaroon ng sariling bahay at lupa? Parang kahapon lang sa isip ko ang mga tanong na yan, Abi. Pero ito ka ngayon, literal na napaparamdam at napaparanas sa pamilya mo ang ganitong klase ng buhay. Hindi na ikaw yung abing taga sana all dati. Sana all masarap ang ulam, sana all masarap ang baon, at sana all masarap ang higaan. Lahat ng sana all mo nun, pwede mo nang gawin ngayon at pwede mo nang danasin. Sa totoo lang, naiinggit ako sa'yo. Naiinggit doon sa part na natupad mo na yung pangarap mo para sa mga magulang mo. Dahil ako, Abi, hindi ko alam sa sarili ko kung kailan ko matutupad yun para sa nanay ko. Pero sa ngayon, gaya nga ng sabi mo, bawal tayong huminto at wala dapat susukuan. Kung mabibigo man ako, ayos lang. Madaling tanggapin ang pagkatalo kung alam mong may ginawa kang aksyon para sa pangarap mo. Kumpara doon sa pangarap mo na hinayaan mong maging pangarap na lang habang buhay. O di ba ang dami ko na namang sinasabi. Tara mga sis, kain muna tayo ng mangga at bagoong. Anyway, Ran and Gail, sobrang thank you sa privilege na ito. Dahil nauna pa ata akong mag-house tour sa'yo. Diyos ko, day, ang CR, pwede nang gawing kwarto ko. Pwede ka nang maglatag doon at doon ka na matulog sa sobrang linis. Alam niyo mga sis, pumunta ako dito na wala man lang talaga akong bitbit. Pero ganun pala yun, no? Kapag kampante ka na sa pupuntahan mo, wala ka nang, hindi mo naiintindihin kung ano ang sasabihin nila. Dahil alam mo sa sarili mo na naiintindihan ka nila. Anyway, thank you dahil kahit nasa matayog ka na, mataas ka na, hindi mo pa rin ako nakalimutang lingunin, day. Ahem. Speaking of Sharon, mga sis, ito na nga si nanay, pinagbabalot na nga tayo. Sa family ni Ran, sa family ni Gail, talagang both party, napakababait. Talagang masasabi ko na deserve na deserve nila ang biyaya na ito sa kanilang buhay. At sana hindi ito ang huling pagbisita natin dito sa kanilang bahay. Salamat ulit dito, Nay, sa pauwi mo. O siya mga sis, hapon na nga to at kami ay uuwi na. Kami ay andito na nga sa labas at kami ay ihahatid ng kanilang sports car. Maraming maraming salamat, Ran and Gail. More blessings to come. Bye-bye!